Sino nga ba ang mga ISIS? Ano ang plano nila at tila mula nang maitatag ang kanilang grupo ay kabi-kabilang paghahasik na ng lagim at gulo ang idinulot nito sa mundo? Masalimuot ang mundo ng ISIS. Sa pinakasimpleng paliwanag, ang Islamic State of Iraq and Syria ay maituturing na isang Salafi Jihadist Unrecognized Pro-State o militanteng grupo na sumusunod sa doktrina ng Sunni Islam. Sila'y maituturing na fundamentalist. Isa sila sa mga teroristang grupo na brutal at handang gumawa ng krimen sa pananaw nilang para ito sa kanilang relihiyon. Pormal itong itinatag noong two thousand fourteen, kung saan idinidemand nila sa lahat ng Muslim sa buong mundo na ibalin nila ang kanilang katapatan sa kanilang leader na si Ibrahim Awad Ibrahim al-Badri al-Samarai o mas kilala bilang si Abu Bakr al-Baghdadi. Iginigiit nila na sila ang supremang grupo at kailangan kilalanin ng mga ito ang kanilang kapangyarihan at otoridad. Ang unang inaming atake ng mga ito ay nangyari noong two thousand thirteen, kung saan isang bomba ang sumabog sa may Karbala, capital ng Baghdad. Mahigit twenty-eight Shia pilgrims ang namatay sa nasabing car bomb explosion. Ang Shia ay isang sangay ng Islam na kinukonsiderang kalaban ng mga ISIS. two thousand thirteen pa lang ay mahigit isang libo na ang namatay sa iba't ibang pag-atake ng ISIS. Noong two thousand fifteen naman, pinasabugan nila ang dalawang Shia mosque sa Sanaa. Mahigit one hundred forty-two ang patay at three hundred fifty-one naman ang nagtamo ng sugat. Ang pagbomba sa isang eroplano kung saan galing ito ng Egypt patungo sana sa Saint Petersburg. Walang natirang buhay sa nasabing insidente. Ang apat na magkakasunod na pambobomba sa Iraq noong May two thousand sixteen, mahigit ninety ang namatay. Sinundan ito ng isa pang pag-atake noong July sa may distrito ng Karada at Sha'ab, Baghdad. At ngayong two thousand seventeen, hindi pa man natin nakakalahati ang taon ay ilang atake na ba ang inamin nila. Kasama na dito ang kasalukuyang Marawi Siege kung saan one hundred seventy-eight na ang namamatay. Libo-libong mga residente ang nagsilikas na sa kanilang tahanan dahil sa hindi matapos-tapos na putukan at bombahan sa nasabing lugar. Ang nangyaring pagsabog malapit sa pinangyarihan ng concert ng U S singer na si Ariana Grande sa Manchester, United Kingdom. At ang pagsagasa ng isang van sa mga pedestrian sa London Bridge bago pinagsasaksak ng tatlong hindi pa nakikilalang lalaki ang mga tao sa katabing restaurant at bar. Para sa mga ISIS, madalas ang pag-atake nila ay sa pamamaraan ng isang suicide bomb, kung saan sila mismo ay handang ialay ang kanilang buhay para lamang maipahatid nila ang kanilang mensahe. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.